Ayan guys, oh. Ayan, oh. Mga pinupulot lang. Ayan guys, puno na yung sako.
Pupulot lang yung panggatong.
Pulot lang yung panggatong guys. Oh, ayan. Ayan.
Yung sako na yan.
Tipid ka na sa ano guys. Ah, gas. Sa mahal na mga bilihin today. Ayan, marami guys, oh. Ayan, mga, yan ang bunga ng mahogany. Pag bumagsak yan sila, magiging ganito na yan sila, oh. Ayan. Dami. Oh. Hirap lang magtuwad-tuwad. Hello guys, good afternoon, good afternoon. Namumulot tayo ng ano guys, yung mga mahogany, yung bunga ng mahogany. Panggatong para tipid tayo sa gas. Ayan, marami dito guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Mga pinupulot lang. Ayan guys, puno na yung sako.
Pupulot lang yung panggatong.
Pulot lang yung panggatong guys. Oh, ayan. Ayan.
Yung sako na yan.
Tipid ka na sa ano guys. Ah, gas. Sa mahal na mga bilihin today. Ayan, marami guys, oh. Ayan, mga, yan ang bunga ng mahogany. Pag bumagsak yan sila, magiging ganito na yan sila, oh. Ayan. Dami. Oh. Hirap lang magtuwad-tuwad. Ayan. Ayan guys, yung aking mga tinutumpok, oh. Ayan guys, pulutin pa yan. Ang dami, oh. Mga bunga ng mahogany. Ayan.